Nestor, ano-ano ang mga aktibidad na isasagawa kaugnay ng anibersaryo ng Hukbong Katihan?
Ella, napakadaming aktibidad na isinagawa nga kanina, kabilang na nga itong pagsasagawa nila ng Hara Ball Parachute Mask Cup, kung saan nga ay ipresenta nila yung mga magagamit na sakaling in case of emergency ng mga sundalo sa panahon ng kanilang pangangailangan. Sa pagdiriwang ng ika-127 taong anibersaryo ng Philippine Army o Sandatahang Lakas ng Pilipinas ngayong araw sa Camp Donnell, Tarlac City, dumalo sa pagtitipon ang nasa 3,000 sundalo kasama sina Secretary of National Defense na si Gilbert Gibo Teodoro at na siyang naging representante ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Special to Assistance to the President Secretary Antonio Ernesto Lagdameo Jr., Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Sa selebrasyon, ipresenta ng mga sundalo ang kanilang mga kagamitan at mga sasakyan gamit nila sa land, air at sea na ginagamit nila sa kanilang paglalakbay sa oras o panahon ng deployment, bukod pa ang drone na ginagamit din nila sa operasyon. Samantala, masasaksiyan din ang Army exhibition ng mga sundalo gamit naman ang kanilang mga arnis. Nais ng Philippine Army o matatag ng Hukbong Katihan ng Pilipinas para sa Bagong Pilipinas nga ay mapalakas ang hanay ng mga sundalo, partikular na ang mga pagsasanay at karagdagan pang reserve service na kasama nila sa serbisyo sa taong bayan. Binigyang diin din ng pagkilala nila ng Philippine Army sa 39 na sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay sa bansa nitong nakaraang taon.
Celebrating our Army anniversary in the location where we trained our troops to become professional soldiers is the first and most tangible adjustment that you are all witnessing right now. We want to underscore that the Army is moving beyond the expected ways, that we prefer today to celebrate our anniversary with our troops who are training to fight, preparing their minds and bodies to defend our country at all costs.
Samantala, Ella, ayon pa rin kay sa pahayag naman ng Secretary of National Defense na si Gilbert Gibo Teodoro, sinabi nito nga na talagang ayon sa Pangulo ay pinupuri ng Pangulo itong ginagawa ng mga sundalo dahil sa pagtatanggol nito sa bayan, partikular nga sa loob at labas ng bansa, kung saan nga ay sila ay mga pangunahing katuwang lalo na ng mga mamamayang Pilipino. At yan mo ating latest live, balik sa iyo. Ella?
Maraming salamat, Nestor Torres.